Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Mayo sampu, dalawampu't dalawa't lima. Ngayon, habang hinahaplos ng liwanag ng buwan ang iyong tanda, Libra, hayaan mong yakapin mo ang kagandahan ng iyong sariling pagkamalikhain. Taglay mo ang isang natatanging kakayahan sa pagpapahayag ng iyong estilo, isang biyayang hindi lang nagpapasaya sa iyong sarili, kundi nagdadala rin ng inspirasyon sa iba. Ang enerhiyang ito ay tila apoy na tahimik ngunit mainit na sumisiklab sa loob mo, humahaplos sa iyong imahinasyon, at nagpapalawak ng iyong pananaw sa kung ano ang posible. Ang pagiging bukas sa ganitong pagdaloy ng malikhaing enerhiya ay maaaring magbukas ng pinto sa mga bagay na matagal mo nang hindi pinapansin, mga ideya, panaginip, at pangarap na muling sumisiklab sa harap ng iyong damdamin at isipan. Kapag naramdaman mong dumarating ang inspirasyon, huwag mo itong labanan o balewalain. Sa halip, tanggapin mo ito ng buong puso. Ipagdiwang mo ang iyong pagiging malikhain, kahit sa pinakamaliit na paraan, maaaring ito ay sa pagpili ng kulay ng iyong suot, sa pagsusulat ng iyong damdamin sa papel, o sa simpleng pag-aayos ng iyong paligid. Kapag pinalaya mo ang iyong pagkamalikhain, lumalawak din ang iyong kakayahang damhin ang koneksyon mo sa sarili mo at sa iba. Isa itong paanyaya na magpakatotoo sa kung sino ka, at magpakatapat sa kung ano ang nagpapasaya sa iyong puso. Habang patuloy kang sumusulong ngayong Mayo sampu, isang hindi inaasahang koneksyon ang maaaring mangyari, isang pagkakaibigang sisibol mula sa isang estranghero na makakasalubong mo sa isang tila pangkaraniwang pagkakataon. Ngunit sa likod ng tila simpleng tagpo, may mas malalim na layunin ang universo. Maaaring ang taong ito ay may dalang bagong pananaw, mga kaisipang matagal mo nang hinahanap, o simpleng inspirasyong nagmumula sa pagiging bukas sa pakikipag-ugnayan. Pakinggan mo ang kanyang mga salita, obserbahan ang kanyang kilos, at hayaan mong humabi ng bagong landas sa iyong mundo ang pagkakaibigang ito. Sa ganitong mga sandali, madarama mo ang mahika ng araw na ito, isang uri ng enerhiya na parang malambot na simoy ng hangin na nagdadala ng pag-asa, potensyal, at sigla. Kapag hinayaan mong buksan ang iyong puso sa mga bagong tao, nabibigyang buhay mo rin ang aspeto ng iyong pagkatao na nauuhaw sa pakikipag-ugnayan, pagkakaibigan, at pagtuklas. Isipin mong ito ay hindi lang simpleng pagkikita, ito ay isang paalala na ang mundong ginagalawan mo ay puno ng posibilidad, at ang bawat tao ay maaaring maging daan sa isang mas malalim na pag-unawa sa sarili mo.
Sa kabila ng lahat ng ito, mahalagang mapanatili mong buo at matatag ang iyong damdamin at pag-isip. Ang sobrang pakikihalubilo ay maaaring magdulot ng pagod kung hindi mo rin alagaan ang iyong panloob na mundo. Kaya naman, maglaan ka ng tahimik na oras para sa iyong sarili. Humanap ka ng espasyo kung saan mo mararamdaman ang tunay na kapanatagan, isang lugar kung saan maaari kang huminga ng malalim, makapag-isip, at muling ikabit ang iyong sarili sa iyong mga pangarap. Maaari itong simpleng sulok sa iyong silid, o isang lugar sa labas kung saan maririnig mo ang mga ibon at mahaplos ng hangin ang iyong balat. Ang balanse ay isa sa pinakamahalagang haligi ng iyong pagkatao, Libra, kaya't huwag mong hayaang maputol ito. Ang pagkakaroon ng mental na katahimikan ay siyang nagtutulak sa iyo upang maging mas mabisa, mas mahabagin, at mas konektado sa iyong layunin. Sa tuwing pinipili mong alagaan ang iyong sarili, pinipili mo ring paigtingin ang iyong kakayahang magmahal, lumikha, at makiisa sa iba. Ngayong araw ay isang pambihirang pagkakataon upang muling pagtuunan ng pansin ang mga aspektong bumubuo sa iyong pagkatao, pagkamalikhain, pagkakaibigan, at kalinawan ng isipan. Ang kulay na magdadala ng swerte sa iyo ngayon ay mapusyaw na asul, sumisimbolo ng kapayapaan, malalim na damdamin, at pagkaintindi. Ang mga maswerteng numero na maaari mong gamitin upang gabayan ang iyong mga desisyon ay dalawa, labing isa, at dalawamput dalawa, mga bilang na nagpapakita ng balanse, pagkakaisa, at pananaw. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paggawa ng isang bagay na likha ng iyong puso, maaaring ito ay pagpipinta, pagsusulat, o pagtugtog ng instrumento. Kapag gumagalaw ka ayon sa tibok ng iyong damdamin, mas nadarama mong buka. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng pahinga at papuri. Hindi mo kailangang matapos ang lahat o maabot ang lahat ng layunin sa isang iglap. Ang mahalaga ay naramdaman mong ikaw ay buhay, nakakakilos sa gitna ng damdamin, koneksyon, at pangarap. Tandaan mo, ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa dami ng iyong nagawa, kundi sa lalim ng iyong naramdaman, at sa tibay ng ugnayang nabuo mo, sa sarili mo man o sa iba. Ang payo para sa iyo ngayon ay ito, maging bukas sa pagdaloy ng enerhiya ng universo, ngunit manatili kang nakasentro sa iyong sarili. Sa bawat pakikipag-ugnayan, dalhin mo ang liwanag ng iyong kalooban. Sa bawat katahimikan, hayaan mong ang iyong damdamin ang magsalita. Sa bawat malikhaing gawa, isabuhay mo ang iyong katotohanan. Dahil ang totoo, sa mundo ng kaguluhan, ang isa sa pinakamatinding anyo ng lakas ay ang manatiling totoo, matimbang, at maganda sa loob. Ngayon, Libra, ay paanyaya ng langit upang sumayaw sa himig ng iyong damdamin, maglakbay sa landas ng koneksyon, at muling buuin ang iyong panloob na mundo sa pamamagitan ng kagandahan ng simpleng sandali. Yakapin mo ang araw na ito hindi bilang isang pagsubok, kundi bilang isang biyayang unti-unting bumabalot sa iyo, banayad, taimtim, at puno ng pag-asa.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.